Ano kaya ang ginagawa ni Mami dyan? Nagre-ready siya ng pagkain ng mga... Ay, kay Bait lang pala yan.
Nagmi-meal prep ako para kay Bait pero may ibang bantay, oh.
Uy.
Oh.
Uy, ba't may mga nakaabang dyan?
Ay, siya!
Ha?
<laughs> Abangers 1!
Tatlo, oh.
Abangers 2!
Para sa dogs yan na po dapat mga pusa.
Lalo ito number. Pagkain ni Bait ito, guys.
Nakikingi na naman siguro yan eh.
Nakikihingi na naman yan ng pagkain.
Oh?
Bango.
Okay. Ayan pala inaantay nila.
Oh, see?
Kaya pala eh.
<laughs>
Share sila sa pagkain ni Bait ah.
Ito yung ano, gulay ni Bait kasi hindi siya kumakain ng gulay pag hindi na-blend.
Uy. Quaker Oat.
Kaya nakahalo siya sa ano.
Yan pala inaabangan. Yung dalawang maganda dyan ah.
Oh, sige na, ilapag na ni Mami. Lalapag na ni Mami. Magharap dito, dito, dito. Oh.
Yan pala yun eh.
Ayan, oh.
Oh my God.
Yun na, guys. Yun lang. Bye!
Kaya pala nakaabang sila eh.
<laughs>
Ay! Ay! Ano nangyari?
Sinisipon siya kapapainom lang ng gamot. Ano yan?
Yung dalawang maganda.
Cat approved. Bait approved din to.
Okay.
Okay, guys.
Kain ni Bait yan eh.
Sayote at saka carrot.
Ganda ng kulay, parang masarap yan eh.